Sir, sa biosecurity o pagmimintina ng kalinisan ng ating mga ranges, ano po ba ang mga practices natin dito sa farm?
Ang sa amin dito, pagpasok sa kwan, kita nyo, meron kaming sprayer.
Opo.
Dapat yung taga-alaga dito, mag-disinfect siya muna doon sa kwan. Maski ako, sila lahat, taga-walis, mag-disinfect sila talaga. Bar namin dito, every 2 days, walis ng ipot doon at saka dagdag ng ipa. Yun ang sistema namin. Dapat nag-disinfect talaga kami.
Sir, dito po sa farm po ninyo, ano po ba ang mga kadalasan ninyong mga nai-encounter na mga sakit?
Kadalasan dito yung pinaka-delikadong sakit, yung cocci.
Opo. Coccidiosis po, ano?
Oo, Coccidiosis talaga. Kasi dito, medyo yung lupa dito nag-hold ng medyo ng tubig, makuha yung humidity dito mataas, mas risky dito sa cocci. Kaya nga nagbakuna tayo. At saka gumamit tayo ng pang-prevention, yung Cocci booster natin, pinarisa natin ng yung Spectrum, yun ang gamit namin dito para maiwasan yung si cocci talaga yung kuan dito, pinakadelikadong sakit.
At ayun mga kasupremo, ano, ang Spectrum po ay ginagamit natin bilang multivitamins at minerals. Kumbaga, pangontra po natin sa sakit. Para po ang ating mga manok, pagka nasana wag naman ay dumating sa kalagayan na sila ay magkakasakit, eh madali na pong gamutin natin gamit ang Coccibuster laban sa coccidiosis. Dito po sa range natin, sir, ano po ba ang mga patuka na ginagamit natin sa range?
Yung day old natin, yung Infinity 1, talagang maayos yun. Maganda ang growth ng sisiw. Pag 1 month and a half na sila to 2 months, yun na ang Infinity 2 natin. Hanggang 3 months, yun ang gamit natin. Sa pag 3 months naman, doon na sila sa malawak na range, yung 2.1 ang gamit hanggang mag-harvest na. Yun ang gamit ko. Yung epekto ng feeds natin, maganda talaga ang katawan, magandang balahibo. Yun ang nakita ko.
Ang ating pong mga feeds, ano, mga kasupremo, ay nagbibigay ng tamang nutrisyon para sa ating pong mga alaga. At bukod po doon, eh, nagpapadevelop ng kanilang mga buto para mas maximum growth ang ating mga alagang sisiw.